Si Saima, isang singkwenta y otso anyos na lola mula sa Quezon City, ay kilala sa kanyang lakas at kalayaan. Sa kabila ng edad, siya pa rin ang nag-aayos ng kanilang bahay, nagluluto ng adobo para sa mga apo at naglalakad araw-araw sa palengke. Ngunit isang umaga habang nasa banyo, halos mawala ang lahat ng ito dahil sa isang simpleng ugali na hindi niya inakalang mapanganib. Ang kwentong ito ay tungkol sa mga nakatagong panganib sa banyo na maaring maging sanhi ng stroke o atake sa puso kahit sa mga kagaya ni Saima na mukhang malusog. Tuwing umaga, si Saima ay nahihirapan sa kanyang bituka. Matagal na siyang dumaranas ng constipation, isang karaniwang problema sa mga senior. Sa halip na magpatingin sa doktor, iniisip niya na bahagi lang ito ng pagtanda. Kaya naman, sa banyo, siya'y humihinga ng malalim, pumipikit at nagpupumilit. "Kaya ko to," bulong niya habang nakayuko at nakakuyom ang mga kamay sa kanyang tuhod. Pero hindi niya alam na ang pagpupumilit na ito, na tinuturing niyang normal, ay unti-unting naglalagay sa kanya sa panganib ng stroke. Ayon sa mga pag-aaral, halos forty percent ng mga senior na mahigit sixty-five ang edad ay dumaranas ng talamak na constipation. Karamihan sa kanila ay nagpupumilit sa banyo, hindi alam na ang ganitong ugali ay maaaring magdulot ng matinding strain sa puso at utak. Ang pagpupumilit o tinutukoy sa medisina bilang Valsalva maneuver ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng presyon sa dibdib at ulo. Kapag ginagawa ito ng paulit-ulit, ang presyon ng dugo ay maaaring tumaas ng sixty hanggang eighty puntos sa loob ng ilang segundo. Para kay Saima, na may normal na presyo na one hundred thirty eighty, ang pagpupumilit ay maaaring magpataas ng kanyang presyon hanggang two hundred one hundred forty, isang mapanganib na antas. Ang mga senior ay may mas matigas na ugat dahil sa edad na parang lumang hose na madaling mapunit kapag sobrang pressured. Ang matinding pagtaas ng presyon ay maaaring magdulot ng pagkapunit o pagkabarado ng ugat sa utak na siyang sanhi ng stroke. Bukod dito, ang pagpupumilit ay maaaring magpababa ng dugong dumadaloy pabalik sa puso na maaaring magdulot ng atake sa puso o arrhythmias, lalo na sa mga may hindi natukoy na alta presyon. Isang umaga, pagkatapos ng tiyong minutong pagpupumilit, naramdaman ni Saima ang pagkahilo. Parang umiikot ang silid at may mga tuldok na liwanag sa kanyang paningin. Napahawak siya sa pader ng banyo upang hindi matumba. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, parang tumatakbo siya kahit nakaupo lang. Ito ang tinutukoy na defecation syncope, isang pansamantalang pagkawala ng malay dahil sa biglaang pagbaba ng dugo sa utak. Libo-libong senior ang nadadala sa ospital dahil dito at marami ang hindi na nakakaligtas. Nang mapansin ni Saima ang mga sintomas, pagkahilo, pagkapagod, at pananakit ng dibdib, natakot siya. Pero sa halip na magpanik, nagpasya siyang magbago. Sinimulan niyang uminom ng anim hanggang walong basong tubig araw-araw upang mapanatiling hydrated ang katawan.
Idinagdag niya ang mga gulay, oats at beans sa kanyang pagkain upang madagdagan ang fiber na nakatulong sa kanyang bituka. Bumili rin siya ng maliit na footstool na inilalagay sa harap ng inodoro upang ituwid ang kanyang kolon na nagpapadali sa pagdumi ng hindi nagpupumilit. At higit sa lahat, nilimitahan niya ang kanyang oras sa inodoro sa limang minuto lamang. Pagkatapos ng tatlong buwan, napansin ni Saima ang malaking pagbabago. Wala na siyang nararamdamang pagkahilo o pagkapagod sa banyo. Ang kanyang presyon ay bumaba sa mas ligtas na antas at ang kanyang takot sa banyo ay nawala. "Hindi ko inakala na ang simpleng ugali ko ay halos pumatay sa akin," sabi niya sa kanyang anak. "Pero ngayon, mas ligtas na ang pakiramdam ko. Parang bumalik ang kontrol ko sa aking katawan." Ang kwento ni Saima ay isang paalala na ang mga simpleng ugali sa banyo ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa kalusugan. Ang pag-alam sa mga panganib at paggawa ng maliliit na pagbabago, tulad ng pag-inom ng mas maraming tubig, pagdaragdag ng fiber at paggamit ng footstool ay maaaring magligtas ng buhay. Kung ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay nakaranas ng pagkahilo pagkatapos ng pagpupumilit sa banyo, isipin ito bilang babala ng katawan. Ang pagbabago ngayon ay maaaring magbigay ng mas mahaba at mas malusog na buhay bukas. Si Saima, ang sixty-eight anyos, na lola mula sa Quezon City, ay nagsimula ng magbago sa kanyang mga gawi sa banyo matapos ang nakakatakot na karanasan ng pagkahilo dahil sa sobrang pagpupumilit. Ngunit ang kanyang umaga ay halos nagbago magpakailanman ng isang simpleng ugali sa banyo. Ang kanyang pagkahilig sa mainit na shower ay nagdulot ng isa pang panganib na hindi niya inasahan. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano ang isang karaniwang ugali na akala natin ay nakaka-relax ay maaaring maging sanhi ng mini-stroke o mas malalang sakit para sa mga senior tulad ni Saima. Ang mainit na shower ay parang santuwaryo kay Saima. Tuwing umaga, binubuksan niya ang gripo hanggang sa maging mainit na mainit ang tubig na nagpapalabas ng singaw sa buong banyo. Ang init ay nagpapagaan sa kanyang arthritis at nagbibigay ng kalmado sa kanyang isipan. Pero isang umaga, pagkatapos ng pimpina minutong pagligo sa mainit na tubig, naramdaman niya ang biglaang pagkahilo. Ang mga tile sa banyo ay parang umiikot at ang shampoo bottle ay naging malabo sa kanyang paningin. Napahawak siya sa pader upang hindi matumba habang ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis. Ang hindi alam ni Saima ay ang mainit na tubig ay nagdudulot ng vasodilation, kung saan ang mga ugat ay biglang lumalawak na nagpapababa ng presyon ng dugo.
Para sa mga senior na may mas matigas at hindi na gaanong nababanat na ugat, ang mabilis na pagbabagong ito ay maaaring maging mapanganib. Ang kanyang puso na nagpupumilit na magbomba ng dugo sa utak ay nahirapan. Ang resulta, isang transient ischemic attack o mini-stroke na pansamantalang huminto ang daloy ng dugo sa utak. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga senior na regular na naliligo sa tubig na mahigit one hundred four degrees Celsius ay two hundred fifty percent na mas mataas ang tsansang makaranas ng cardiovascular events tulad ng stroke o atake sa puso. Sa una, hindi naiugnay ni Saima ang kanyang sintomas, pagkahilo, mabilis na tibok ng puso, at pamumula ng balat sa kanyang mainit na shower. Pero nang sabihin ng kanyang anak na doktor ang posibleng dahilan, nagpasya siyang magbago. Bumili siya ng shower thermometer upang masigurong hindi lalampas sa one hundred degrees Celsius ang temperatura ng tubig. Nilimitahan niya rin ang kanyang oras sa pagligo sa ten minuto at binuksan ang bintana ng banyo upang mapabuti ang bentilasyon. Idinagdag niya rin ang grab bar sa shower upang magkaroon ng suporta kung sakaling mahilo muli. Pagkatapos ng ilang linggo, napansin ni Saima na mas malinaw ang kanyang isip pagkatapos maligo. Ang kanyang puso ay hindi na tumitibok ng mabilis at ang kanyang takot na matumba ay nawala. "Akala ko ang mainit na shower ang nagbibigay sa akin ng ginhawa," sabi niya sa kanyang kaibigan. "Pero ngayon, mas masigla ako sa mas malamig na tubig." Ang kanyang kwento ay isang paalala na ang mga bagay na mukhang ligtas ay maaaring magdulot ng panganib, lalo na sa mga senior. Ang simpleng pagbabago tulad ng paggamit ng thermometer at pagpapabuti ng bentilasyon ay nagbigay kay Saima ng bagong kumpiyansa. Kung ikaw ay nakaranas ng pagkahilo o mabilis na tibok ng puso pagkatapos ng mainit na shower, ito ay senyales na kailangan mong mag-ingat. Ang katawan ng isang treinta anyos ay iba sa isang sixty-eight anyos at ang pag-unawa dito ay nagbibigay ng kapangyarihan. Si Saima ay nagpatuloy sa kanyang buhay. Nagluluto pa rin, naglalakad at nag-aalaga sa mga apo, ngunit ngayon ginagawa niya ito ng may masusing pangangalaga. Ang kanyang banyo na dating lugar ng panganib ay naging lugar ng kaligtasan dahil sa kanyang mga pagbabago. Ang kwento ni Saima ay nagpatuloy, ngunit ang isang simpleng galaw sa banyo ay halos nagpabago sa kanyang buhay magpakailanman. Isang umaga, pagkatapos ng kanyang bagong gawi sa pagligo, mabilis siyang tumayo mula sa inodoro. Sa loob ng ilang segundo, parang umiikot ang mundo. Ang kanyang paningin ay nagdilim, ang kanyang mga tuhod ay nanghina at halos siya ay natumba. Kung hindi dahil sa grab bar na bagong na-install, baka nadala na siya sa ospital. Ang karanasang ito ay nagbigay sa kanya ng bagong aral tungkol sa mga panganib ng biglaang paggalaw.
Ang nangyari kay Saima ay tinutukoy bilang orthostatic hypotension, isang biglaang pagbaba ng presyon ng dugo kapag mabilis na tumayo mula sa pagkakaupo o pagkakahiga. Kapag nakaupo sa inodoro, ang dugo ay natitipon sa mga binti dahil sa gravity. Sa mga senior, ang katawan ay mas mabagal na tumutugon upang maibalik ang dugo sa utak. Kapag mabilis na tumayo, ang utak ay pansamantalang kulang sa oxygen na nagdudulot ng pagkahilo o kahit pagkawala ng malay. Ayon sa datos, mahigit thirty percent ng mga senior na mahigit seventy ang edad ay dumaranas nito at marami ang hindi ito natutukoy. Ang banyo ay partikular na mapanganib dahil sa matigas na sahig at makitid na espasyo. Kung natumba si Saima, maaaring nabali ang kanyang balakang o natamaan ang kanyang ulo na maaaring magdulot ng mas malalang pinsala. Natakot si Saima hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa posibilidad na mawala ang kanyang kalayaan. Pero sa halip na mag-alala, nagpasya siyang maghanap ng solusyon. Natutunan niya ang three-step safety method mula sa kanyang doktor. Una, maghintay ng thirteen segundo pagkatapos gamitin ang inodoro habang nakaupo pa rin at humihinga ng malalim. Pangalawa, umupo ng tuwid sa dulo ng inodoro at maghintay ng fifteen segundo. Pangatlo, tumayo ng dahan-dahan sa loob ng thirty segundo gamit ang grab bar kung kinakailangan. Inilapat ni Saima ang pamamaraang ito. Inilagay niya rin ang isang maliit na paalala sa pader ng banyo. Dahan-dahan, mahalaga ka. Sa loob ng ilang linggo, napansin niya na wala na siyang nararamdamang pagkahilo kapag tumatayo. Ang kanyang mga galaw ay naging mas maingat, ngunit hindi ito tungkol sa pagbagal, kundi sa pagiging mas matalino sa kanyang katawan. Si Saima ay nanatiling malaya, nagluluto pa rin ng adobo, naglalakad sa palengke, at nag-aalaga sa mga apo, ngunit ngayon may dagdag na kumpiyansa sa bawat hakbang. Ang karanasan ni Saima ay isang paalala na ang pagtanda ay hindi tungkol sa pagbibigay ng kalayaan, kundi sa pag-aayos ng mga gawi upang mapanatili ito. Ang simpleng pagbabago, tulad ng pagtigil bago tumayo at paggamit ng grab bar, ay nagbigay sa kanya ng seguridad. Kung ikaw ay nakaranas ng pagkahilo kapag mabilis na tumayo mula sa inodoro, isipin ito bilang babala. Ang mga maliliit na hakbang ngayon ay maaaring magligtas ng iyong kalayaan bukas. Si Saima, ang sixty-eight anyos na lola mula sa Quezon City, ay natuto ng mag-ingat sa kanyang mga gawi sa banyo mula sa pag-iwas sa sobrang pagpupumilit, pagkontrol sa temperatura ng shower hanggang sa dahan-dahang pagtayo.
Ngunit isang hatinggabi, halos mawala ang lahat ng kanyang pag-unlad dahil sa isang karaniwang ugali na hindi niya inakalang mapanganib: ang madaliang pagtayo sa dilim para pumunta sa banyo. Ang kwentong ito ay tungkol sa kung paano ang mga paglalakbay sa banyo sa gabi ay maaaring maging pinakamapanganib na sandali para sa mga senior tulad ni Saima. Isang gabi, bandang alas dua ng madaling araw, nagising si Saima sa pamilyar na pangangailangang pumunta sa banyo. Sa edad na sixty-eight, normal na sa kanya ang dalawa o tatlong beses na pagtayo sa gabi. Inakala niya na bahagi lang ito ng pagtanda, marahil dahil sa kanyang gamot o sa tsaa na iniinom bago matulog. Kaya't mabilis siyang bumangon, hinila ang kumot at naglakad sa dilim patungo sa banyo. Pero sa loob ng ilang segundo, nagbago ang lahat. Naramdaman niya ang matinding pulso sa kanyang ulo, ang kanyang paningin ay naglaho, at isang matinding sakit ang sumabog sa likod ng kanyang mga mata. Napahawak siya sa dingding ng pasilyo habang ang kanyang kaliwang braso ay nanginig at ang kanyang puso ay tumibok ng parang sasabog. Ang naranasan ni Saima ay isang hypertensive crisis kung saan ang kanyang presyon ng dugo ay umabot sa two hundred ten one hundred twenty. Hindi niya alam na ang gabi ay ang pinakamapanganib na oras para sa puso at utak ng mga senior. Habang natutulog, ang katawan ay nawawalan ng tubig sa pamamagitan ng paghinga at balat na nagpapakapal ng dugo. Ang mga gamot, tulad ng para sa alta presyon o diuretics, ay umeepekto rin ng mas malakas sa gabi. Kapag mabilis na tumayo mula sa pagkakahiga, ang katawan ay nahihirapang mag-adjust, na nagdudulot ng biglaang pagbabago sa presyon ng dugo. Para kay Saima, ang dehydration, gamot at mabilis na paggalaw ay nagdulot ng mapanganib na sandali. Sa kabutihang palad, napansin ni Saima ang kakaiba at agad na umupo sa sahig, hinintay na humupa ang sintomas bago humingi ng tulong. Sa ospital, sinabi ng doktor, "Ilang minuto na lang, baka na-stroke ka." Natakot si Saima ngunit nagpasya siyang magbago muli. Inilagay niya ang isang bote ng tubig sa tabi ng kama at uminom ng R forty-six na onsa bago tumayo sa gabi. Nag-install rin siya ng motion-activated night lights sa kanyang kwarto at pasilyo upang hindi na maglakad sa dilim. Bago tumayo, umupo muna siya sa gilid ng kama ng sixty segundo, huminga ng malalim at dahan-dahang tumayo. Hiniling niya rin sa kanyang doktor na ayusin ang oras ng kanyang gamot upang mabawasan ang epekto sa gabi. Pagkatapos ng mga pagbabagong ito, naging payapa ang mga gabi ni Saima. Ang kanyang presyon ay nag-estabilisa at mas maayos na ang kanyang tulog. "Dati nagmamadali ako sa dilim," sabi niya. "Ngayon dahan-dahan akong bumangon at mas ligtas ang pakiramdam ko." Ang kwento ni Saima ay isang paalala na ang mga simpleng gawi sa gabi ay maaaring magligtas o magwasak ng buhay. Ang pag-inom ng tubig, paggamit ng ilaw at dahan-dahang paggalaw ay nagbigay sa kanya ng kontrol.
Sa loob ng tatlong buwan, nagbago ang buhay ni Saima. Ang kanyang presyon ay bumaba sa one hundred twenty-five over seventy-eight, isang numerong hindi niya nakita sa loob ng mahigit isang dekada. Wala na ang pagkahilo, mabilis na tibok ng puso, o takot sa banyo. Ang kanyang mga anak ay napansin ang kanyang mas magaan na aura at ang kanyang mga apo ay masaya sa kanyang masiglang tawa. Sa kanyang doktor na humanga sa kanyang pag-unlad, sinabi, "Sa trenta taon ko bilang doktor, bihira akong makakita ng ganitong pagbabago ng walang dagdag na gamot." Ngumiti si Saima, alam niyang siya ang gumawa nito. Ang pagtanda ay hindi tungkol sa pagsuko, kundi sa pag-aayos ng mga gawi upang mapanatili ang kalayaan. Ang kwento ni Saima ay nagpapakita na ang maliliit na pagbabago, pag-inom ng tubig, tamang temperatura ng shower, dahan-dahang paggalaw, at ligtas na mga gabi ay maaaring magbigay ng bagong buhay. Kung ikaw ay nakaranas ng pagkahilo, mabilis na tibok ng puso, o kawalan ng balanse sa banyo, huwag mag-atubiling magbago. Ang iyong katawan ay humihingi ng pangangalaga, at ang mga hakbang ngayon ay magpoprotekta sa iyong kalayaan bukas. Si Saima ay patunay na hindi kailanman huli ang pagbabago. Simulan mo na ngayon.